Tila hindi napigilan ng mga kablooms ang kanilang sarili upang masaksihan ang performance ng Pinoy pop girl group na Bini sa Musikalayaan concert kagabi. Ito ay bilang pagdiriwang sa ika-126 anniversary ng Araw ng Kalayaan sa Quirino Grandstand. Bago pa ang performance ng Bini ay nagkaroon na ng tulakan, siksikan at mga pangangailangang atensyon medikal sa mga tao sa venue. Hindi na rin makontrol ang dami ng tao, nagtumbahan na ang mga barricade. Nakiusap naman ng Bini sa kanilang mga fans na kumalma at tulungan ng mga security dahil mas importante ang kaligtasan ng mga audience. Kaya naman tinigil na ang performance ng Bini dahil sa mga hindi masaway na audience na nagtutulakan at mga umaakyat pa sa mga poste kung saan nakatatlong kanta lang ang grupo. Kabilang sa mga sikat na kanta ng Bini ay Pantropiko at Salamin Salamin. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.